Sagittarius, so ikaw ang arkero, no? Laging nakatingin sa'yo na malayo at sa malaking larawan. Kumbaga, para yumaman ka, kailangan mong lakihan ang iyong pananaw at tiwala sa sarili. So, ngayon, gagawa tayo ng iyong 5 spread, no? Paano ka yayaman? Ayan, bilisan natin kasi magdi-December na. Dapat madatong tayo, no? Sagittarius. So, ipapakita sa iyo ngayon ng tarot spread na ito kung ano ang kaalaman at magdadala sa iyo ng pera. At paano ka kikita ng malaki, no? So, titingnan natin ang iyong card, no? Ito yung parang customized base sa iyong energy, nak, no? So, ayan. So, magki-cleanse muna tayo. Ilayo nyo lang po yung mga headphone ninyo or ilayo nyo lang din po ang cellphone ninyo, no? Ayan. So, magki-cleanse lang tayo, no? Thank you, Father. Thank you. Panginoon, para po ito sa ating mga televiewers. Bigyan mo po sila ng kaliwanagan sa mga mensaheng ito. Ituro mo po ang tamang daan, Panginoon, para po sila yumaman, Panginoon. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Spirit Guide, Archangel Michael, please to guide me and protect me in this reading. I'm cleansing all the energy to all my viewers and to this space, Spirit Guide. Ayan. So, kukuha tayo ng 5 spread dito, nak. Malalaman natin ang 5 aksyon, no, para yumaman ka. No, lahat yumayaman. Dapat ikaw din yumaman, no? Sagittarius, okay, so sisimulan na natin. So ito, walang halong paasa ito kasi mag-aano rin kayo dito, magbubuno rin kayo ng hard work, eh, which is ano naman, yan ang talagang original at normal, no? Hindi yung akala nyo basta bibiglang babagsak ang ano sa inyo, no? Hindi. Pero ito yung dapat kailangan mo ring umaksyon, no? Okay, so always remember you have your own free will din. So ngayon, simulan na natin ang paghahanap ng iyong kayamanan. Okay. So para po ito kay Sagittarius. Para po kay Sagittarius. <clears throat> Paano po siya yayaman, Spirit Guide? Paano po siya yayaman? So titignan natin, no? Okay, paano po yayaman si Sagittarius? Ano po ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang pinansyal? Oh! Two of Cups in reverse. Ano pong kasalukuyan, no? Yan yung Two of Cups in reverse ang sagot. And then, titingnan natin opportunity mo. Ano pong opportunity na Sagittarius? Ayan. Ang opportunity mo is to engage dito sa isang adventurous na tao na si Aries. Leo, Sagittarius, any fire sign, no? Sagittarius. It could be, kailangan ilabas mo rin yung natural na ikaw. Okay, tingnan natin ang hamon sa'yo. Uy, ang hamon is Five of Pentacles. At ang kanyang dapat i-action, Spirit Guide, para yumaman.
Ayan. Oh, Seven of Wands. Kailangan mong protektahan ang iyong mga ano. Mukhang marami kang dapat protektahan dito, no? So, tingnan natin ang iyong outcome. Outcome po. <clears throat> Ayan, bakit Five of Swords? Talagang competitive ka, no? Kaya parang pinaglalaban mo. And then, kuha tayo ng ano, gagamitin ko na is animal spirit kasi they are very, ano, they are very keen when it comes sa mga pagpapayaman, no? Ayan, so kuha tayo ng animal spirit guidance. Ayan. Spirit guide, ano po, paano po sila yayaman? This is direct sa kanila po, sa kanilang base sa kanilang energy, spirit guide. Para po kay Sagittarius to, no? So, tingnan nga natin. Paano po yayaman si Sagittarius? Paano po yayaman si Sagittarius? Ayan. Paano po yayaman si Sagittarius? Ito, kunin na natin itong nakaangat. Si Panther Spirit daw. Ayun. Kaya para reclaim your power. Tapos makikita mo rito ang i-action mo. Talagang you need to depend. Kumbaga, meron ka na rin talagang ano, kayamanan dyan na kailangan mong protektahan para hindi maubos, no? So, kukuha rin tayo ng Romance Angel, ano, Romance, hindi na pala tayo ano ngayon, no? Kumbaga, si Archangel of Abundance na pala tayo hingi ng tulong kasi okay na yung inyong mga love life, eh, no? Kumbaga, maayos na dahil naibigyan ko na kayo ng, ano, ng mga guidance doon. So, ngayon, huhingi tayo ng gabay kay Archangel of Abundance para po ito kay Sagittarius. Ano pong advice mo sa kanyang finances at career? Ano pong advice mo sa kanyang finances at career? Ayun na. Attracting, not chasing. Ayan. Huwag ka raw mag-chase, okay? So, mamaya explain natin yan lahat. Kukonect natin lahat ang mga card na to. This is very effective. Napaka-effective nito, nak, no? Hindi to halong bola na papaasahin ka kasi this is based on your energy. So, okay na. So no, ito meron kang ano, Two of Cups in reverse. No? And then, meron ka ring Five of Swords. Ito. And then, meron ka ring Seven of Wands. And then, Five of Pentacles, Knight of Cups, no? So, kung makikita mo rito na, Itong Two of Cups dito, ito yung agarang aksyon mo tungkol sa pag-ayos ng financial partnership o personal na relasyon na may epekto sa pera. So, ang reverse na ito yung nagsasabing huwag kang piliting makipagsosyo or mag-invest sa isang taong hindi mo kaayon sa visions. No? Sagittarius, ibig sabihin, huwag mong ipilit. Kahit nagpro-propose siya sa'yo, pero pag nang maganda, na parang na-attract ka, please lang, huwag mong tanggapin yan. Dahil mababankrupt ka. Baka masaid ka, ano? So, Sagittarius, kailangan mong suriin ang mga kasalukuyang partnership. Kung may tensyon o hindi pagkakaintindihan sa pera, ayusin mo ito at putulin na. Huwag kang pumasok sa venture na hindi ka align sa iyong kasama. Unahin ang integrity kaysa opportunity. Napakaganda at maliwanag na gabay sa iyo, anak, no? And then, you also have dito, anak, na kung makikita mo is may Five of Pentacles ka rito. Ang card na ito yung nagpapakita ng pakiramdam ng kakulangan or sabihin natin isolations o financial instability. No? Kahit na posibleng hindi naman totally ganun ang sitwasyon, nak, no? Ikaw ay nagdududa sa isang value, no? Para sa iyo, Sagittarius, dahil ikaw ay very optimistic, ang Five of Pentacles ay babala na huwag mong baliwalain ang tunay na problema sa iyong financial pundasyon. Baka masyado kang nagpo-focus sa long distance visions na nakalimutan mo na ayusin yung kasalukuyang budget o mga utang, no? Or sabihin natin ang shelter mo, no? At kung makikita mo rito din, nak, no? Ang sabihin natin meron ka ritong <clears throat> itong balakid na pumipigil sa'yo, which is the Five of Swords dito, nak, no? Ito yung Five of Swords. <clears throat> Ito yung pumipigil sa yaman mo, actually, no? So, ito yung pinakamalaking hadlang. Tsaka parang meron kang tendensiya na maglaro or sabihin natin, maglaro ng zero-sum game. Alam mo ba yon? Ito yung nangangahulugan may mentalidad kang parang manalo, may matatalo, parang ganon. Sa pagyaman, parang gusto mo maging wais para manalo, no? Which is, hindi align yata yan sa higher purpose mo. So, para may manalo lang, may matatalo. So, sa pagyaman, ito yung nagdudulot ng toxic na kompetensya rin. At pag-iwan ng sama ng loob sa mga taong nakakatulong sa'yo. No? Kumbaga, parang kinompromise mo yung mga taong nakatulong sa'yo para manalo ka lang. Parang ganon. Yung akala mo panalo ka na pero hindi pa rin. Ito yung pinaka-blockage mo na. Ito yung hahadlang sa iyong pagkapanalo or sa pagyaman, no?
Which is, kayang-kaya mo naman siguro ano yan. Just don't be wise, no? Parang gano'n. Hindi lahat ng madali, hindi lahat ng parang tingin mo is magandang offer is parang yun nga, na maganda rin ang kilalabasan sa'yo. No, kung nakikita mo itong Five of Pentacles, itong card na to, parang you feel na financial stability ka, instability ka, kahit na posibleng hindi naman totally ganun ang sitwasyon mo, no? So, ikaw yung nagdududa sa iyong value actually rito dahil ikaw yung parang optimistic sa Five of Pentacles dito, eh, no? Sagittarius. So, halimbawa, may malaki kang dream na ininvest sa ibang bansa, pero may maliit na utang ka na nagpapahirap sa cash flow mo. So, focus sa maliit na problema muna. Ibig sabihin, nag-invest ka na sa malaking venture, pero hindi mo alam na meron ka pang kautangan dito sa Pilipinas. Kumbaga, grinab mo kaagad yung malaking ano sa ibang bansa. Tapos iniwan mo yung business mo sa Pilipinas na pagkat dami-dami mong utang. Anong kilalabasan niyan? Wala. Yan yung tinatawag na Five of Cups na resulta. Na akala mo makakaiwas ka. Hindi mo alam there's a karma, no, Sagittarius. Ibig sabihin, ang sinasabi sa'yo ng spirit guide dito is, tapusin mo yung problema mo. Halimbawa, no, binigay ko yung halimbawa yan, yung may nag-alok sa'yo sa international venture. Grinab mo yun. Although meron ka pang responsibility dito sa Pilipinas na bayarin, no? Kumbaga, you're trying to escape, na kayang pinapakita ng Five of Swords dito, ini-escape mo, nag-invest ka kaagad lahat ng pera mo doon since na marami kang pang responsibility na kinakaharap. So, ang sabi ng spirit guide is tapusin mo daw muna yan bago ka mag-international. Tama naman, di ba, no? Yan yung parang sa pagdating ng pag-usad po at pagyaman is walang wais, walang ano, kumbaga, walang shortcut, no? Kumbaga, ibig sabihin, kailangan clean slate ang totoo naman na kailangan clean slate para yumaman ka, no? Sa panahon nito, hindi na uso yung magiging wais ka na akala mo matatagpuhan mo. Lahat na kasi po, no? Lahat madidetect na kung saan ka man naroroon, no? Ibig sabihin, malalaman at malalaman. So, makakasira pa rin sa reputasyon mo. Kumbaga, pinoprotekta ng reputasyon mo rito sa Sagittarius na nakikita ko. Parang nakikita ko na meron, at saka meron din sa'yo nga na mga nag-offer na business na ano nga, nasabi ko putulin mo right away kasi nga parang sabihin natin, hindi na nga kayo magkasundo, ipapasok mo pa rin yan. Ibig sabihin, ipipilit mo pa rin. Kumbaga, ipipilit mo pa rin na mag-partner kayo. Since ang taong kausap mo is hindi na kayo nagkakasundo, marami, marami ng kalabuan, bakit kailangan mo pang ipagpatuloy mag-invest? Kailangan putulin mo raw ng agad-agaran, no? So, yan ang nagpapaano sa blockage mo, no? Sa pagyaman.
Which is reality naman, di ba? So, meron ka rin ditong Knight of Cups na. So, itong Knight of Cups natin dito, ito yung payo para sa'yo at gamitin mo sa pagiging romantic at idealistic mo para i-offer ang iyong vision. So, hindi ito tungkol sa logic o money, ha? Kumbaga, or sabihin natin, talk muna kundi sa pag-iengganyo rin. So, Sagittarius, mag-alok ng emotional na investment sa iyong mga idea. So, ang pagyaman mo ay magmumula sa pagiging charming. Ito, tandaan mo ha, ito na yung pinaka-importante. Ang pagyaman mo is nagmumula sa pagiging charming mo. No, sa aura mo, no, parang ganon. Sa the real you, no? At magmumula sa pagiging charming at visionary na may dalang new proposition. So, magtrabaho ka sa pagpapabuti ng sales pitch mo at communication. Kasi, ano to eh, Cup of Knights to, no? Huwag mo munang i-push ang pera o i-push mo ang dream. Kumbaga, hindi pa muna. It's not yet ripe, parang sabing ganun dito. So, kung makikita mo ang mensahe ng animal spirit dito, na si Panther spirit, so, ang mensahe mo actually ay reclaim your power dito. Okay, so, si Panther spirit actually, yung mensahe niya sa iyong yaman, ito yung sumisimbolo na personal na kapangyarihan, guardianship at pagiging comfort sa kadiliman, no? At ito rin yung pagbawi ng lakas bilang Sagittarius na laging naghahanap ng meaning sa labas. So, minsan nakakalimutan mong tunay na power mo ay nasa loob mo, no? So, ang Panther ay nagpapaalala na bawiin mo ang iyong power. Na, ayan yung sabi, reclaim your power, no? O sa mga taong nakikipagkompetensya sa'yo. O sabihin natin sa ka-invest mo na lagi kang inaabuso. Kaya sinabi ng spirit guide sa'yo, putulin mo na. No? Dahil hindi magandang kalalabasan yan kapag ang partner mo is mayroong resentment sa'yo, no? Especially kung mayroon kayong business partner na, no? Ito rin yung sinasabi na financial authority. So, kailangan mo magpakita ng confidence at authority sa iyong financial decision. Kasi may Seven of Wands ka rito, nak, dito, no? Ito yung Seven of Wands. Huwag kang magtanong sa lahat. Magtiwala ka sa iyong instinct. Yan ang sabi ni Panther Spirit. Dahil ikaw at ikaw lang ang makakatulong sa sarili mo. No? So, ang dapat mong i-action actually, itigil yung pagiging biktima ng mga sitwasyon at maging isang hunter ng sarili mong financial freedom, no? Nakukuha mo ba? And then, meron ka rito mensahe ng Archangel. Sabi sa'yo, at Ang mensahe dito is attracting, not chasing, no? So, ang Archer of the Chase, bilang Sagittarius ka, no? Ikaw ay likas na hunter actually. Mahilig ka sa chase, no? Mahilig ka mag-chase ng bagong kaalaman, sabihin natin, adventure at opportunity, no? Para ano, pero minsan ang labis na paghahabol at ito yung nagdudulot ng desperation sa iyo, eh, no? So, itigil ang desperate chasing ng money-making scheme, no? Huwag kang kumagat kasi parang ang dami mong kinakagat ng mga ano, akala mo it's good, good to be true, eh, no? Nai-scam ka na, hindi mo ba alam? So, sa halip, ituon mo ang focus mo sa pagiging authority mo. Kapag naging expert ka na sa mga pera na hahabol sa'yo. Kumbaga, pag nag-expert ka na rito, ang pera na mismo ang hahabol sa'yo. Yan ang sabi sa'yo ni Archangel of Abundance. Wag ano, ibig sabihin, the more na ikaw chine-chase mo yan, the more nalalayo, no, ang pera sa'yo. Kasi ibig sabihin, pag hindi ka nagtitiwala sa flow ng universe, no, parang ganon. So, instead na i-chase mo siya, kailangan i-attract mo siya. Parang ito na ko. Halimbawa, ito isang tao, no, na gustong-gusto mo. No, halimbawa, ito na yung tao mong gustong-gusto. At ito ka, no? So, ang ginagawa mo, dahil gustong-gusto mo siya, chine-chase mo siya. Di pa forward ka rito. No? So, anong gagawin ng tao sa'yo na yung taong gusto mo? Inuurong mo siya papalayo. No? Inuurong mo siya sa palayo. Ibig sabihin, may resentment siya sa'yo, no? Pero once na ikaw, ibig sabihin, pag nasa align ka sa iyong ano, sa iyong energy na maganda, very solemn, siya mismo ang lalapit sa'yo. Kasi kita mo, nakatayo siya dyan, tapos chine-chase mo siya. No? So, lapit ka ng lapit, siya naman ang layo ng layo sa'yo. Hayaan mo siya ang pumunta sa'yo. Hayaan mo ang pera pumunta sa'yo. Kumbaga, parang this is also a time na parang mag-chillax ka raw kasi kusang darating daw ang pera sa'yo. No? Kasi parang something is, parang may nagtatrabaho na sa'yo eh, in your behalf na nakikita natin dito eh. No? Pero parang may investment ka na rin na parang umaano, pero pagtingin mo, ang kapartner mo is nagre-resent na sa'yo, putulin mo na raw ang business venture na yan. Kasi maba-minus ka lang na, no? So, andito rin yung, at ito pa yung ano pa, yung prinsipyo ng attracting. So, si Archangel ay nagtuturo ng mas spiritual din sa batas ng kayamanan, nak, no? So, gawin mo ang sarili mong vibration na high value.
Kagaya ng Knight of Cups dito, no? Ayan, no? So, ibig sabihin, itaas mo sarili mo. High value ka eh. 'Di ba? Bakit mo ibababa ang presyo mo? You are the son of God. You are the daughter of God. Bakit kailangan mo ibaba ang presyo mo? Sila ang dapat na bilihin ka. Sila ang makipagtawaran. Hindi ikaw ang makikipagtawaran. Nakukuha mo? Sila, ikaw ang mambabarat, hindi sila. Nakukuha mo ba, nak? So, kumbaga, itigil mo ang desperate chasing money-making scheme. No, huwag ka na maghanap dahil walang madali na makakakuha ka ng pera. Kaya nga sabi ko sa iyo, maraming nagpapaasa sa inyo, pero ito hindi pa paasa to. Talagang sa lahat bago ka maging mayaman, you need some a little bit effort, no? Na para din sa ikaunlad ng spiritual mo, no? Lahat connected po, lahat is energy, no? Wala na po yung manood kayo ng ganyan, uy, yayaman ka, hindi po. Ito yung pinakatingin kong pinaka legit na ano, no? Na napakaganda na gawin mo lang ito ng konti, makikita mo na kaagad ang inyong ano, ang iyong financial is talagang magbabago, no? Once you did this. Hindi ano to, hindi scheme na napapaasahin ka eh. Kasi bakit mo sabihin? Kasi maghihirap ka rito eh. No? Talagang kailangan anuhin mo rin eh. Kailangan may i-compromise ka. Kagaya na may business venture ka na lagi kayo nag-aaway ng partner mo. 'Di ba? Kumbaga ito yung dapat na in a point na magdesisyon ka right away na hindi mo kailangan pagdudahan ng spirit guide mo ba? No? At saka ito pa, no? Sige, balik na tayo dito sa attracting not chasing. So, tigilan mo na yung money-making scheme. Huwag ka na maniwala dyan sa mga, ano man tawag dyan, <laughs> sa mga money-making scheme na malaki ang kita, mabilis, no? Yung mga chain, no? Hindi daw yan, ano, hindi daw effective dyan. Hindi ka daw dyan yayaman. Kahit legit pa yan, hindi ka daw dyan yayaman, no? Kasi parang nakikita rito, ang focus ay pagiging, ano, ang sinasabi dito is, i-rebrand mo rin ang iyong sarili bilang isang visionary na nagdadala ng emotional na halaga sa'yo. Ito ang energy na umaakit sa partner or investor na hindi energy ng taong naghahabol. So, wag ka mag-chase, no? Kung sino pa man yan na akala mo na pinaglaway ka tapos hinahabol mo siya. Kamaniwala doon, no? Hindi totoo yun, no? Kumbaga, kaya ka pinaglalaway kasi no choice siya. Wala siyang energy para makumita sa iba. And trying to take advantage of you, no? Sometimes nag-o-offer na parang it's too good to be true. Hindi daw totoo yan. Mamumulubi ka dyan, no? Ang pinakatamang gawin mo is yung, okay, kung naalala mo yung binasa ko kanina sa'yo, no? Wag mong i-chase. Hayaan mong lumapit ang pera sa'yo. Dahil lalapit, lalapit ang pera sa'yo, no? Kasi sa mga pagbabagong ito na gagawin mo, actually, siguradong yayaman ka, Sagittarius. Okay? So, Sagittarius, I hope you like our reading, no? So, Sana naunawaan mo ang ating reading. Pag meron kang hindi naunawaan, i-write mo na lang sa comment na Sagittarius, no? Ayan, maraming salamat Sagittarius. Ayan. Pahingi naman po ng hype and like dyan, no? At marami pong salamat sa inyo. Ayan, see you po sa susunod na reading.
Hindi ko naman ako. Ang ano ba yun? Hindi ko alam. On screen. May ginawa akong ano eh. Di ba andun kasi ako? Ah, di ba nandun kasi ako sa... Tapos, in-invite kita sa ano, sa server ko. Tapos, hindi naman, nagulat ako, hindi naman naka, ano, hindi lumabas yung ano, ang tawag dito? Yung reply. Yung kapag, ah, tapos sabi ko, hindi, in-invite ko siya magre-reply. Nag-send pa nga ako ng screenshot ng siniset ko sa server.